Kakatapos lang ng uh, briefing uh, tungkol nga sa mga nangyari sa uh, Bagyong Tino. Ang uh, talagang naging damage ay galing sa baha uh, dito sa bagyong ito, hindi masyado sa malakas na hangin. At uh, uh, nakita natin na yung mga linagay dati na mga dike, mga uh, protection ay hindi talaga kaya yung bigat, yung dami ng tubig na bumagsak. D S W D mag-provide, mag-provide ng uh, relief goods. Tapos nandyan na yung ating mga medical team para tignan sila kung merong mga nasugatan. Tapos meron tayo pa uh, cash assistance. Ang binibigay natin ngayon, limang libo para sa mga partially damaged na bahay at sampung libo para sa completely damaged na bahay. Uh, para meron silang magamit para makapag, uh, ma-, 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 makapagtayo na naman sila ulit ng bahay. Meron tayo mga i-relocate kasi marami sa naging biktima ay nasa no-build zone. Ngayon, meron din tayong uh, temporary shelter para dun sa walang, hindi pa makauwi ng kanilang bahay at nagpapaikot pa nga ang Public Works, for example, nagpapaikot ng mga engineering team para tignan yung mga kalsada, baka na-erode, uh, baka kailangan ng ayusin, baka kailangan sarhan. Na, nagbigay din ako ng warning sa ating mga, uh, sa ating mga, mga local executives na may padating pa na bagyo. Ngayon, sa tingin namin, hindi naman, hindi naman yata dadaan dito sa Visayas, pero mag-ingat pa rin lahat at uh, hindi natin alam uh, dahil kami kuminsan lumilipat. Kami naman, kami naman ngayon, Northern Luzon and Central Luzon, ang nag-aabang para dito sa Uwan na parating. We are very, very sorry. Uh, hindi ko, uh, na, na, siyempre lahat kami nalulungkot dahil napakataas ng ating uh, casualty figures. Ang sinasabi sa atin, ang pinaghahandaan ng mga L G U officials was a storm surge, uh, yung papasok galing sa dagat. Pero ang talagang nangyari, flash flood naman. Iba-iba yung nangyari. At uh, hindi, napag, hindi natin napaghandaan dahil iba yung in-expect natin.
Tubers Clippers, making long news short. Subscribe now.